I put my account at risk. Ano ba yung ginagawa ko? Iwasan ninyo ito, guys, para hindi din ito mangyayari sa inyo. And this is just a simple and common mistake na pwede ding magagawa ninyo. And with this mistake, pwede tayong matanggalan ng monetization tools. Ano ba yung nagawa ko? Tingnan natin.
Kagabi, nung nag-post ako sa aking wall, na-distract ako sa nakikita ko dito dahil this one, this is only a new one at bago ko lang siya nakita. Para akong na-distract. That's why yung pinopost ko ay dinidelete ko siya at nag-repost ako ulit. At iyan ang aking pagkakamali dahil nag-repost ako agad. So it means na nandoon na yung unang post ko ay nandoon na sa system at yung second post ko ay na-detect siya as a spam. Okay, this is the notification na aking natanggap galing kay Facebook na na-remove nila ang aking post dahil ano siya, natatawag siya na spamming. So, yan ang ating dapat iwasan. Bakit ba natatawag or na-detect na spam ang aking post? Dahil ang post ko ay isa siya sa example sa repeating the same content. Dahil minute lang yung pagitan niya at nag-post ako ulit exactly the same content. Kaya iwasan ninyo, pwede din itong mangyayari sa ating mga reels or sa long form video kung nag-post tayo, ating dinidelete and then upload agad straight away. Iwasan ninyo yan dahil super sensitive yung system at madidetect yun na spam. Kaya ingat-ingat tayo, guys, dahil pwede tayong matanggalan ng monetization tools.
Buti na lang hindi ito nakaapekto sa aking monetization tools at recommendable pa rin ang aking account. This is the best thing. At matanggal daw yung issue pero kailangan ko pang i-prove sa system na nag-follow ako sa rules. Kaya guys, ingat-ingat din kayo dahil posibilidad din na mangyari ito sa inyo. And I remember few months back na nag-reshare ako din ng aking old post at at the time parang siguro isa din yun sa dahilan na para bang natawag din yun na spam dahil nag-error siya at na-post ko siya four times or five times ba yun at ano lang, one minute apart lang yung pagpo-post ko. And after that, para bang humihina ang aking views. So siguro na-detect din yun na spamming. Buti at the time ay hindi ako binigyan ng violation. Pero mag-iingat pa rin tayo dahil Ang kalaban natin dito ay yung system, ay yung computer, guys. It's hindi natin yan maiiwasan na sa simple mistake natin ay makakuha tayo ng violation at matanggalan tayo ng monetization tools. Kaya ingat-ingat and good luck everyone, and I hope na may natutunan kayo sa aking pagkakamali.